Narita tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang pinakasweet na istorya ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Paano nga ba nagkakilala si Kuya Jomar at si Ate Carla? Saan nga ba nagumpisa ang kanilang love story? Nagumpisa ito nung dalhin ni Kalinga Prab si Kuya Jomar sa pagbisita kay Ate Carla. Nagkatao naman na si Ate Carla ay talaga napaka mahiyain. Kaya kinuusap ni Kuya Jomar si Ate Carla dahil dati rin daw na mahiyain si Kuya Jomar. Grabe at naging maluwag nga ang kanilang pag-uusap at parang naging nasani agad si Ati Carla sa pakikipag-usap kay Kuya Jomar dahil magaling ito makipag-usap at napapagani ito ang kanyang loob. Grabe at nakakakilig na talaga sapagkat si Ate Carla ay pinapaypayan pa ni Kuya Jomar. At halata din na kinikilig si Kuya Jomar dahil pag nakita pa lang daw talaga niya ay nabighari na daw siya. Sino ba namang hindi kikiligin? Eh, ang ganda ni Ate Carla ay talagang hindi pang ordinaryong babae lang sapagkat iba talaga ang kanyang kagandahan kaya nang marabighan oh, agad si Kuya People change. Chomar. Oh. Ano ang paborito mong pagkain, Carla? Chocolates. Chocolate? chocolate. Okay. Mm, sweets? Matatamis? Anong chocolate ba? Mas specific ba ang chocolate? Anong chocolate na paborito mo? Toblerone po. Ah, Toblerone. <laughs> Alin doon? Madami kasing... Ayos ka lang ba? Okay lang, okay lang yan. Papasok um, ka ulit sa yan. ano? Ay. Papakilala ka nga, Jobs. Pati yung edad mo ha. Diba 25 ka? 25 <laughs> ako? Ako wala siya. Sige, pakilala <laughs> ka. Ako si ano, um, Jomar Hakub. Ako kasi para para naman hindi ka masyadong <laughs> siya matens. ano, matens. Oh, siyempre unang-una pakilala ko ako si Jomar Hakub. Taga Tubong Lagueño pero pinanganak sa Nabua. So yun, um, birthday ko April 11, yung taon, sikreto na muna. Pero 25 years old ako. Nice to meet you again, Carla. Yeah. <laughs> nice to meet you din po, Pedro Marcos. Nice to meet you also, again, for the second time around. <laughs> O, kamahiya sa akin. Tay-tay lang naman to. Mm. Be who yourself. Be yourself. Mm -hmm. Okay? Mm -hmm. Kung ka, ano ka? Tawag niyan? Deep breath. Ano ba? Actually, normal yan. Ano, uh, Carla? Pero ako kasi may technique ako para malis yung hiya ko. Ano ba kung ano yun? Grabe at kitang-kita nga din kahirapan ng buhay noon. Eh. Ate Carla sapagkat binibigyan niya pa ng pamaypay ang mga kalingatin sapagkat wala nga silang electric fan at napakainit talaga doon lalong lalo na sa loob ng kanilang bahay. Ngunit kahit ganito nga ang buhay ni Ate Carla ay hindi siya sumusuko dahil may pangarap talaga siya. At ito ay ang makapagtapos ng kanyang pag-aaral dahil gustong gusto niya daw talaga tulungan ang mama at ang papa niya na nagsasakripisyo din sa kanila. Ano yun? Ano po? <laughs> gusto mo naman? <laughs> ako sa nga nahiya ako eh. <laughs> ito, ito kasi yun eh. Ito. Step ka lang. Tapos ganito. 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 <laughs> ano lang yun na hindi yun ano kasi... Mahirap na. Limitasyon. Limitado ah. Limitasyon. Alam natin ang limitasyon natin. Oh, okay ka lang! Ano, okay ka na ba? Alam mo ba ang ganito? nag ka ba? Okay. Oh, ah, sige. Ay, kaya anong ginagawa mo pag nahiya Pag nahiya paano mo siya i-conquer yung hiya mo? Natago lang po talaga po. Natago <laughs> <lang> <laughs> <mo>. <laughs> out no out right? na out po. out so -so <laughs> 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 na Ngayon, bibilangan natin kung ilang Grabe at lagi nga kinakausap ni Kuya Chomar si Ate Carla. Kaya naman hindi din nagtagal ay nasanay na rin si Ate Carla. Kahit mahiyain si Ate Carla, itinturuan siya ni Kuya Jomar na huwag mahiya dahil magiging maayos din daw at maging komportable din daw siya sa kamera. Talagang napakit ka ng dalawa dahil noon ay parang magkaibigan lang talaga sila. At nagulat pa nga si Ate Carla kay Kuya Jomar na nakipag-heart sign ito sa kanya. Sa sobrang kilig ni Ate Carla ay napapasok pa siya sa kanilang bahay. Anong specialty mong niluto? Kaya na, anong ulam? Anong ulam? Hindi pinakabahan mo kaya ako? Pinakabahan ka? Siya ang pinaka-pinakabahan. <laughs> <So lahat, laughs> ano, uh, ano, oh, sa lahat, oh. ano, beneficiary. Oo, oo. Ah, uh, may ano yan eh, may side type. May tawag sa ganyan eh. <laughs> Oo. Oh. baka na-trauma siya sa, na-trauma ka na ba dati sa public, gano'n? Oo. Oh. hindi naman. Hindi ka ba ano? ano? Nagma-major ka ba or nagsasali sa pageant? Naman. Hindi naman. Ayaw mo talaga sa mga ano yung... Ah, uh, tao. Sa center of attraction. Mm -hmm. uh, okay lang yan, nasasanay ka rin. Sanay. Sanayin muna. <laughs> Gito ka lang kasi napansin ko uh, medyo mahihain ka. Well, nakarelate naman ako dun kasi ganyan din naman ako dati. Pero ikaw, ano bang pwede kong maitulong sa'yo para kahit pa paano mabawasan yung pagiging mahihayin? Wala naman po. Ano, siguro po masasanay din ako kapag nagtagal. Mm -hmm. Ano? Baka gusto mo, uh, makikin lang tayo, mas tagal. Kahit ano, <laughs> kahit yung walang, wala masyado sila. Wala amera, amera. Walang camera, ano? Walang camera para masanay, masanay, ka, masanay tayo na at least komportable ka na magkausap kahit may camera or wala. Oh, ang team kalingap. Oo. Oh. Ang team kalingap kasi, madami kasi yan. So, yun. Talagang ano, masasanay. Talagang masa kailangan masanay na maraming kami kasama, oh, maraming kami palagi. Oo. Oh, oh. Kagaya nila si Rose di ba? Pala, sanay na si Rose niyaya din agad, ni Kuya Jomar si Ate Carla kung pwede daw bang lumabas din daw sila minsan nang sa ganon ay makapanghingi din daw si Ate Carla kay Kuya Jomar ng mga advice kung paano niya i-overcome ang kanyang pagiging shy type o pagiging mahihain sa ibang tao lalong lalo na sa vlog at mga kamera pwede siya magpaturo kay Rosan kasi si Roseanne taga rito lang kang din yun sa inyo sa so, ka, may mga teknik yan si Rose Ann. Baka pwede ka makahingi ng advice. Sige po. Pwede naman po kung okay lang po sa inyo. okay. daw. Okay daw. So kung okay, pwede pa akong magpaiwan dito. Hindi <laughs> <laughs> siya nakasagot. <laughs> biro lang, biro lang. Biro lang. Oo. No. Pampagod ba't pamilya mo? Okay ba tayo? Okay. Ganun pala na. Good advice lang Thank you, Kuya Jomar, sa mga advice. Mm -hmm. Welcome. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakilig, napaka-sweet, at sobrang nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Bye!